Pambilan!
Ano ba yung videographer?
Pambilan ng hiya!
Wala, out of stock.
Out of stock ang hiya!
Order ka sa Alibaba.
<laughs>
<laughs> Pero ito nga mga kabatang helmet, parang sarap mag-throwback, videographer. Kasi bukas, i-commemorate natin yung
Oh. Alin? Anong pagkaano?
pagkamatay ni Gat, si Rizal.
Mm.
Kaya eto, balikan muna natin.
Korap o tapat? Kurakot o lingkod? Umiiwas o humaharap? Sumusugod o umaatras? Masipag o tamad? Trapo o tropa? Bayan, pumili ka! Damang-dama ko ang ating pag-ibig sa isa't isa ngayong gabi. Palakpakan natin ang ating paninindigan. Ito ang tunay na pag-ibig sa bayan. Dahil ayaw natin ng korupsyon. Dahil ayaw natin ng lahat ng uri ng inhustisya. Dahil ang dalawang ito ang dahilan kung bakit maraming naghihirap sa ating mga kababayan at naghihirap ang ating bansa. Nandito tayo dahil mahal natin ang Pilipinas. Hindi tayo mga yellow tards, hindi tayo mga pinklawan, hindi tayo mga bayaran. At lalong-lalong hindi tayo mga komunista. Lahat ng kulay ay nandito. Asul, dilaw, pula, berde, rosas, at kayumanggi. Tayo ang sambayanang Pilipino.
Mahal natin ang ating bayan, iniibig natin ang ating bandila, at may takot tayo sa Diyos.
O, di ba mga batang helmet? Trapo! Di ba? O matino.
Di ba? Anong pinili nyo?
Sino ang pinili nyo? Yung trapo!
Trapo!
Di ba?
Kurap!
Di ba?
Tumatakas!
<laughs> Hindi humaharap. Pero ayan nga.
Nagko-concert!
Concert na naman.
Oo, di ba?
Tayo eh.
Nag-F1.
F1?
Oo.
F4! Yes!
Ay, F4 ba yun?
Ah, F1 nga.
F1.
<laughs> Pero ayan nga mga kabatang helmet, no? Ang sarap balikan ng mga sinabi ni Mr. John Arcilla. Kasi talaga napapanahon, videographer. Nasa mga kamay naman natin yung pagpili eh.
Oo.
At sino yung gusto nating maiupo, mailuklok. Nawala na ba ng saysay yung mga ipinaglaban ng mga bayani natin? Kagaya ni Gat Jose Rizal, ni Andres Bonifacio.
Oo! Oo.
So wala nang saysay yun.
Wala na. Pakatanga na eh.
Ha? Pakatanga na.
Oo.
<laughs> Pero,
Pambilan nga po.
ng ano, katangahan. Pero, at talino.
Talino.
Pero ayan nga mga batang helmet, kasi sa pera nga natin, di ba? Wala na nga yung mga bayani.
Wala na.
Pero, balita ko, ang mahal pala nung, ano, no, pondo, videographer, para lang
Hayop. Magkano? How much is that doggy in the window?
balita ko, billion daw. O, di ba? Eh, san, hayop talaga.
Hayop.
Eh, saan ba kinuha?
Hayop.
Yung hayop. <laughs> Saan ba kinuha yung pondo na yan? Siyempre, malamang sa tax natin.
Hayop. Hayop kayo.
Talaga. Pero, di ba, ang ano dito, kailangan ba talaga magpalit? Pero anyway, highway, mga batang helmet bukas nga. Commemorate or mananariwa tayo, videographer. Sasariwain natin yung pagkamatay ni Gat Jose Rizal.
Maglo-long weekend.
Ha? Yun ba yun?
Oo.
Wala kaming ganun, videographer. Wala kaming holiday.
Ah, ikaw yun.
Kayo lang ang meron.
Oh, long weekend. Sarap eh.
Oh, sarap buhay na naman ang iba dyan.
Ah, pero,
Pero ayun nga, mga kabatang helmet, diba? Alam nyo ba? Ay, may share pala ako, videographer.
hindi ba? Di pa.
So, kanina may nakausap ako, mga kabatang helmet. Pinuntahan tayo kanina. Tapos, syempre, kilala naman niya si VP Leni kasi siya rin naman yung naglagay sa atin nung pink ribbon nung time na yon. Siya yung artist kasi natin. Tapos, kanina, sinabi niya kanina sa akin na, kamusta na daw si VP Leni? Sabi ko, okay naman si VP Leni. Ganun pa rin. Patuloy pa rin sa pagtulong, patuloy pa rin sa mga programa, patuloy pa rin sa mga charity works. Tapos alam niyo ba, sabi niya sa akin, mga kabatang helmet, nanghihinayang daw siya.
Eh. Ano?
Ang laki daw ng panghihinayang nila.
Ay, wow.
Sana, kung sana naman lang daw, diba?
Inamin niya?
Yes. Sayang daw talaga.
Talaga?
Parang nanghinayang na daw siya. Eh, syempre mga kabatang helmet, alam naman natin, INC siya. O, di ba? Alam naman natin sino sinuportahan syempre ng INC.
Mm.
Pero ayan nga mga kabatang helmet, at least di ba, nakakausap tayo, nagkakapalitan pa rin tayo ng mga, alam mo yung saloobin.
Ah, mga kuro-kuro.
Yes, na mga kuro-kuro na meron pa rin palang mga tao na nanghinayang. At, oo, nag-iisip, nanghinayang, o diba?
Nag-iisip. Oo, na-realize nila.
Oo, na-realize. And sabi ko nga, eh, darating naman ang 2025, pwede pa rin naman natin mabago yung mga nakaupo. Basta mas maging matalino na tayo ngayon, diba?
Oo. Oo, hindi sila nandun lang sa mindset ng kabobohan.
Oo, nandun na sa mindset ng idol ko to eh.
Hanggang mamatay.
Oo, hanggang mamatay, idol ko to!
Hanggang dito tayo, pagtanggol natin 'yan, kahit nangunguha ng milyon, bilyon, trilyon?
O, diba? Pero ayan nga. <laughs> Grabe, trilyon. Kung nagustuhan mo ang video ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi updated sa lahat ng mga in-upload po namin ni Videographer. Videographer!
Yes.
Napanood mo na ba yung Squid Game 2?
Oh, bitin ako, eh.
Nabitin ka ba?
Akala ko kung anong mangyayari.
Natulog ka naman eh. Pero ayan nga mga batang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always.
Oo nga, eh.
Sabi ko, Miss Boy, nag-helmet din ang book keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Oo nga pala mga batang helmet, huwag na kayong magpaputok. Una sa lahat, kawawa yung mga fur babies natin, di ba? Yung mga alaga nating mga hayop, di ba?
Oo. Oo.
Hindi lang naman aso, pusa, yan. Paano yung mga ibon, di ba? Yung mga,
Oo, 'tsaka pollutants 'yan, utang na loob.
oo, nakakahika. Kaya please lang, wag na kayong magpaputok at iwas na rin yan sa sunog.
Nakakahika, nakakasipon.
Kasi ang dami nga sunog ngayon sa Tondo, videographer. Kaya, tama na.
Tsaka yung pambibili niyo diyan.
Ipabili nyo na yung pagkain nyo, di ba?
Oo.